Hello mga papi, magandang araw sa inyo. Ito yung isa na naman to sa in-order ko from Shopee na pang-camping. Kaya buksan na natin. Matagal na to eh. <laughs> Medyo nawala nga siya, pero hinanap ko para dire-diretso na ang ating mga vlog, papi. Ayan. Oh, diyan na pala kayo.
Ako lang.
Ay, asan yung si Jella?
Iniwan ko, hindi mo dadating.
Eh, ba't di mo pa sinama? Ito yung mga papi in-order ko. Ano to? Yung camping rack detachable triangle.
Naiiyakan pa. Saan nga ba tayo?
Oh, sige.
Ay, itong t-shirt.
So, ito yung ano niya, pansabit mga papi. Kasi pangit pagka kapag ano, yung nakakalat yung mga kagamitan nyo kasangkapan tulad ng ano yun, yung kaldero, kalan, gano'n, kawali.
Daming dala sa camping talaga.
<laughs>
Kaya pinatama ko.
Hindi, naka ano yun, may kanya-kanya na itong lalagyan, si.
Kahit napakadami namin dala.
Oh. O, tingnan mo to, ayan o mga papi.
Nag-a-assemble lang niya, ubos na oras niya.
Hindi ah, ba't mo?
Oh, sige, try natin.
Oo. Oh,
Tingnan mo pag nag-camping tayo, tapos dala mo lahat yan. <laughs> Oo, baka ako lang yung isang tubo.
hindi, ano pala siya, may goma na siya, parang ano to, ayan o mga papi, ito, lalak siya. Diba, oh. Ito kasi siya mga papi, ano, may lock siya. Kusa siyang manong ganun. Ano kasi ito, triangle mga papi, triangle. Ah, diba, oh. Oh, ganun lang.
Ang problema, wala tayong ulam.
Naka-triangle siya. Tapos ito mga papi, ayan, may kanya ka, ito may butas to. Ang gagawin mo naman, di ba, ito ngayon yan. Susuot mo ngayon siya dito para lumak. Ayan. Malalaman mo na marami kang kakulangan pagka nag-camping ka. So, ayan mga papi, oh. Ito ngayon, ito, dito sinasabi to mga papi. Ayan.
Nainis ako sa atin. Hindi ko makita sa
Oh, bukas, bumili na tayo rep. Oh, yeah. Oh, tignan mo ito. Oh, kuha tayong kaldero mga papi. Tignan mo akong kita. Len, kitang kita.
Yung alin?
Ayan. Oh, ilayo mo. Ayan.
Gosh, di bumababa. Ay, bumababa.
Hindi, sige. Ayan. Ayan yung mga papi. Anim pala to. Sakto na to. So, ito kasi yan. Ganito. Pakita ko sa inyo. Tulad nito mga papi. Ito, kunyari, ito yung kaldero pang camping. Oh. Sasabit mo lang siyang ganyan. So, ayan. Tapos ito baso, oh. Oh, pwede na, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Ito pa. Kuha mo nga ka ng pasabit.
Wala tayong ulam.
Wala. Ito pa mga papi, oh. Oh, di ba? Oh.
Galing. Dami talaga i-assemble pagka...
Hindi, pagka nag-camping na tayo dyan, yan yung ikaw, set mo.
Kailan ba yun? <laughs> Tinatamad ako mag-camping.
Ayan mga papi, oh. Di ba? Anim yung kasama niya. So, ayan. Meron pa nga lalagyan dito. Di ko binili kasi parang di naman ano. Yan ang kagandahan niya, di ba? Para pagka ano, hindi nakakalat yung mga ano. O, di ba?
Naku, kulang pa yung sabitan. Ay, hindi kaya yan.
Sabitan.
Sobrang ano niya, babako yan. Bobo ka yan.
O, ayan, o. May anim siya. Siguro sakto to.
Dapat,
Pero meron nabibiling ganitong bukod. Mura lang. Wala pa 100. Kaya lang, meron naman libreng anim. Kaya goods na to.
hindi, tsaka kung ano, yung hook lang na S. Yung S lang.
O, ayan. Pero maganda to para nakaano. Di ba? Hindi talaga siya agad-agad ma... Ano. Bali, binili ko siya sa halagang 599.
Mahal!
<laughs> Matagal natin. Nakita ko. Buti nga naalala ko. Asan ka ako yung ganito ko?
Pagka yan lahat, hindi mo na-assemble sa susunod na camping natin.
Oo, assemble ko lahat yan.
Maghanap ka ngayon, mag-camping tayo ng Friday.
O, diba?
Ay, wala tayo.
Ayan o, ang ganda. Bakit?
Hindi na naman pwede. May biyahe.
Oo, sa building.
Sasakyan.
Diba? So, ayan mga papi. Diba? Ang ganda. Yan yung sinasabi ko sa inyong sabitan na maganda.
Hindi maaga mo.
Diba? O, kaldero, yung initan na ano.
Ano, papalit ka taas na lang po.
Diba?
Diba? Gumawa pa rin sa
So, ayan mga papi. Sana okay sa inyo to. Ilalagay ko yung link sa description para madali nyo na ano. Ngayon, i-assemble naman natin. Ay, disassemble naman natin. Kaya naman dito mga papi, meron siyang bag. Mga bag. Ayan. Diba? Sinampol natin. Ngayon, ang pag-assemble na disassemble naman sa kanya, tatanggalin mo lang to. Ayan. Di ano lang yan. Pinupush mo lang ng konti. Ay, ano ba?
Punta ka ba doon?
Nag-ayos na ako doon. Inano ko yung nagpunta ako sa may bodega doon. Eh, bukas na lang gabi na.
Baka mag-ayos lang dito sa apartment.
Pagbaba nung ano, pagbaba, eh, hindi ko nga mapakialaman yung apartment kasi nga, eh, lalagay ko na dapat, eh, ang problema, yung ayos mo naman ang inaantay ko para maibaba ko yung maikamada ko. Yung mga nasa sasakyan, eh, hindi ko muna binaba.
Sabay mo na lang ako.
Antok na ako, tutulog na ako. Ayaw matanggal mga papi.
Sige, tulog.
Ayan. So, ayan mga papi. Pagka naman dinisassemble mo siya, eto, oh, ganyan lang siya, oh. Oh. Sakto-sakto yung ano niya.
Sige, diyan ka na lang pala. Ikaw na magluto ng hapunan natin.
Ano?
Magluto ka na lang ng hapunan.
Ano lulutuin ko? Ayan siya. Madali lang siyang i-ano.
Ayan, ganyan lang mga papi. Diba? Dali lang. Oh. Tanggalin mo lang ng gano'n. Oh.
Kasi siguro baka hindi ko naman ito maluto. Ano to, hindi ko ito maluluto.
Oh, ganun lang mga papi. Tapos, eto pa. Oh.
Hindi ko ito maluluto.
Oh, kasi bago, maganda nito, kaya ganyan, mahigpit. Oh, di ba? Mahigpit mga papi. Ayun na, okay na siya. Oh, di ba? Saglit lang. So, madali lang. Kahit kayo, pwede. Tapos, ang kagandahan nito, meron siyang ganyan lang siya kadali. Oh. Tapos, ito, ang kagandahan niya, meron siyang libreng strap mga papi. Oh, di ba? Oh, para hindi siya mahirap.
Pwede pakitambay lang dito ha.
Tapos, lagay mo lang dito sa bag mga papi. Ano? Oh. Diba? Okay na siya. Diba? Yan ang kagandahan niya. Meron pang ano, 599 lang mga papi. Oh. Tapos, tali mo lang gano'n. Oh. Okay na siya mga papi. Ay, ganun lang siyang kadali, di ba? Sinampol ko na sa inyo para ano. So, ang kagandahan nito, may libre na. Tignan mo. Kasi yung mga iba kong binibili, walang lalagyan. Kaya, nagpapagawa pa ako ng bukod. Eh, ito, meron na. Kaya, talagang